Stay on your lane eh, sa negosyo. Hello, Delivers! Let's go, let's go! So ngayon, Delivers, nakasakay tayo sa sasakyan ng ating isa sa mga followers natin na naging partner na natin, naging kaibigan na natin. Before pandemic pa kami nag-meet. Naalala mo, ma'am, no? Before pandemic sa Robinsons sa Pampanga, doon kasi ako before pa nag-coach. So kasama natin si Ma'am Melts. Mamaya pa ano natin, pakita natin sa camera. So siya po, at saka yung husband niya, sila may-ari ng Lia Salon. So siguro eh, naka apat na branches na ata sila ngayon or five. So later, makausapin natin. But anyway, kaya kami nag-meet because meron akong client na na-coach. Dito naman yun sa Bataan. Na gusto niya magkaroon ng business na salon din. So, naisip ko, since si ma'am naman is open for consultancy and franchise, so why not connect them? Kasi si Ma'am Laika, ang client ko naman ngayon dito sa Bataan, wala siya experience about that, but she really want to start it. So, yun, pag-connect natin silang dalawa. So, it's one opportunity, no, sa atin lahat ng mga followers nito. Be part of the loop, be part of the circle, be part of the circulation, be part of the process ng mga business owners. So, in that way, you can gain more network, you can gain more opportunity. So, wag ka lang basta sa bahay lang, basta sa office mo lang. Sumama ka rin sa galaw. Galawan ng market, galawan ng mga negosyante. Kasi pag naging part ka ng loop, part ka ng system, magkakaroon ka din ng opportunity na, to do what they are doing. Malay mo, sa Bataan, no, ito na isimula ng Lia Salon. <laughs> Ito na isimula ng maraming branches ni Ma'am dito sa Central Luzon. By the way, kung follower kita and you want to start that business, gusto mo magkaroon ng salon, pero hindi mo alam kung paano siya i-set up, ano gagawin. So, open si Ma'am Mels sa consultation and franchise. So, later interview natin siya. Mag-PM ka lang sa personal FB ko. Yan po ang aking personal FB. So, mamaya, idalin ko kayo sa journey ng aming ano ngayon, ng aming agenda today. Let's go, let's go! So, sabi ko nga, stay on your lane eh, sa negosyo. Kasi minsan, di ba, pag may business ka, ma'am, ang dami nakikita, no?
Marami tayong
Ganun gawin nga, patawid-tawid ka. Hanggang sa dulo, wala kang nabuong sarili mo, no? Kaya,
Pero babalik ka pa rin dun sa ano mo talaga.
dun sa core mo, no?
Stay in your lane eh. So kung sa salon ka, manahimik ka sa salon.
Yes.
<laughs> Manahimik ka sa real estate.
Oo.
Kasi naging mistake ko rin yan, ma'am eh. Pag ganun-ganun ako eh.
Malikot ang isip ko eh.
Oo. So ngayon, nag-stay lang tayo sa lane natin. Stay in your lane. So ito ma'am, ginagawa mo to tong salon for how many years na, ma'am?
19.
19 years na, no?
Magta-20 na.
2 dekada na.
Pero Doc, yung dahil sa salon din, aside from franchising, talagang todo.
Oo.
Paupahan next year yung ano.
Yung target.
Next year yun. Next year. Kaya dahil sa salon yun,
Kumbaga yung salon, pag nag-stay ka kasi sa lane mo, you'll go far eh.
nakaka-create ka na ng mga
From there, yung profit nung core mo, pwede mong ilagay sa, parang may isa ka pang basket. Yun ang may sinabi ni Grant Cardone. Dapat meron kang bigger basket for your income.
passive life.
Profit income mo. So, lagay mo sa... So, from salon, dahil na-master na ni ma'am <laughs> for 20 years, siyempre, dun ka pala mag-diversify.
Diverse.
Kasi yung iba, ma'am, Mels, too early, nagda-diversify sila eh. 3 years pa lang, kinakalat na nila yung attention nila, yung time nila, hindi pa nga nagsasucceed yung initial ano nila, no, na project or business. When you
Ninipis eh. Kailangan,
spread yourself too thin, 20 years, no?
eh patapos na sila eh. Kaya pwede na ako.
Ayun. So, deliver siya and advice ni Ma'am Mels. <laughs> Ano, you dig deeper to your business. Then, pag okay na talaga, doon ka palang mag-diversify.
So yun, every time na nag-open ako ng salon, hindi ako tumitingin kung sino ang kakumpetensya ko or may malapit ba sa akin na ibang salon. Ang tinitingnan ko lagi, yung ano bang mai offer ko sa ibang tao. Tsaka gumagamit talaga ako ng quality products kasi yun ang ima-market ko.
Okay, so delivers yun na. Natapos na yung meeting natin. So, yung unang advice nga natin sa lahat ng mga negosyante, be part of the system or part ng group ng mga negosyante ng industry na itatayo mo. So, for example, si Ma'am Laika, ang gusto niya kasi talaga salon. So, ngayon, kasama natin ang expert, si Ma'am Melts. So, ngayon, nagkaroon siya ng circle na tutulong sa kanya para dun sa business na yon. Okay? And second, kailangan talaga natin ng expert eh. Para yung kinatatakutan natin, mabigyan tayo ng totoong figure or scenario. Example, so si ma'am nga, dahil first time niya magtayo ng salon, may business siya previously. So syempre kinakabahan siya maglabas ng pera. Okay? Pero dahil kausap namin si Ma'am Melts, who is an expert, 19 years na sa salon industry, meron na siya, I think ikalima na tong branch niya na to, nakapagpaaral na siya ng dalawang college, nakapagpatayo ng bahay, sasakyan, umunlad siya because of this business. So yung kinatatakutan ni Ma'am Laika, napalitan yun ng parang goal, inspiration mula kay Ma'am Melts na matagal na sa ganong industry. So siguro sa atin, sa natatakot na magnegosyo, kailangan may makausap din tayo na nagtagumpay na sa ganong larangan. Para yung fear natin, mapalitan ng excitement. Kaya ngayon si Ma'am Laika, she's so excited na simulan na yung salon. Sa mga negosyante, huwag tayong matakot, okay? Makipag-usap tayo sa mga experts and iplano natin mabuti. Alright? And by the way, sa lahat ng mga followers ni Rockstar na merong salon o gustong mag-start ng salon, open tayo for consultancy. Si Ma'am Melts ang ating expert. PM lang sa personal FB ko. Yan po ang personal FB. Yeah, let's go, let's go. Tara, let's go.